Gwapo gid ba ya ay. Labis na nasaktan ako. Wala, parang mga ano man eh, mga multo man eh. Sobrang puputi. Sakit sa mata sila tingnan. Ay, sakit sila sa mata tingnan. Halo, ito yung isa, oh. Parang nilagyan ng ano. Alam mo yung sa araw. Grabe, sakit sa mata. Hindi ko maano. Gwapo. Sana all may ganyan akong baby. Agoy, hindi naman anak ng Amerikano. Pero ang gwapo niya talaga. Grabe sobra. Ano sila? Albanyo. Oh, tingnan mo, ang gwapo ng mata. Ang ganda talaga. Uy, tumingin ka, baby. Huwag ka nang magano sa akin. Tumingin ka, please. Yung mata mo, sige na. Ayan yung isa, para namang walang mata, oh. Hindi, mag-anak ka pa ulit. Baby, tumingin ka sa akin. Sige na. Uy, baby. Ay, ayan, ayan. Tumingin na sa akin. Baby, tumingin ka naman sa akin, please. Aray, ang gwapo. Para siyang anak ni ano, para sang... Tumingin ka sa amin. Tingin, tingin, tingin. Yung isa naman, di naman tumitingin. Ito, ang gwapo niya, oh. Ang isa kasi sobrang puti. Alam mo yung pag ano, pag tumingin ka sa araw, parang ganyan siya. Sobrang ano, grabe ang melanin, sobra-sobrang melanin nila sa katawan. Namigay naman kayo ng puti nyo ay. Ah, ganun daw, sobra-sobra ang melanin. Tapos bawal daw yun sa araw. Masakit daw yun sa araw yung mga balat nila. Ay, ang cute. Uy, ang cute talaga. Grabe. Hindi ko maano. Ay, ang gwapo niya. Tumingin ka, baby. Uy, baby. Tingin naman, please. Ang gwapo niya talaga. Sige na. Tumingin ka naman sa akin. Psst! Tingnan mo, may mga nunal pa sila, oh. Pero ito parang babae ito, pero lalaki daw to. Baby, tumingin ka naman sa akin. Ay, ay, ang ganda ng mga mata. Pero blue mata nila, oh, ayan. Ayun, ang gwapo. Sobrang linis ng balat, no? Grabe. Pero yung nanay nila, oh, tingnan mo, hindi naman ano. Maputi din nanay nila, pero hindi na kasing puti talaga nila. Ito, anak araw yata to, eh. No? Parang na ano yata to, napagtripan yata to ng white lady, ng mga ibang ano, sobrang puti. Kasi may kapatid din sila na hindi maputi, eh. Ang ganda, oh. Grabe talaga.
Ito, gustong gusto ko siya. Ang gwapo niya. Pula. May pula pang mukha niya pero ito hindi. Ito anak araw na to. Hindi na to maintindihan kung anong itsura to eh. So, sobrang puti. Hindi, parang ginpulbuhan. Lagyan ng ano ang mukha. Gwapo, oo. Ito, mas gwapo to. Kasi pula, may pula pa siya. Ito naman over sa puti. Hindi mo magets kung bakit nagkaganon siya. Oy, baby, tumingin ka nga dito kay tita. Psst! Hoy! Ay! Aray. Nahiya pa siya sa akin. Hoy! Tumingin ka sa akin! Bo, nahiya pa talaga siya sa akin. Hoy! Ikaw isa ka pa. Wow, ang ganda. Pero lalaki siya. Wow, ang puti. Oh, tingnan mo legs. Oh, wow, legs. Sana all naman. Kaya lang ayoko ng ganun. Ay, ayoko sa kanya. Ay, yak. Okay, may master tuloy.